Muntik na kaming matalo sa game na to. So tara, let's do this. So carry pala yung kalane ko dito sa gold lane. Tapos tinamaan ako ng first skill niya. So ganyan-ganyan lang gagawin natin guys. Poke-poke lang natin. Kaso tinamaan tayo ng second skill. Wala. Tinamaan tayo eh. Sayang. Di pa ako nakakabuild ng Magic Blade by that time eh. Tapos yun, nabigyan na naman ata ako dito. Ay, hindi, nakapag-out pala ako. Tingnan nyo guys yung ano, lupit ng Magic Blade. Mataas yung chance na makatakas talaga kayo. And syempre guys, pag nag-marksman kayo, dapat meron kayo map awareness. Hindi kayo pwedeng basta-basta naglalakad kung saan-saan. Wala pa akong damage dito pero still uultihan natin yan. Tingnan nyo guys, oh, walang damage. <laughs> Medyo nahirapan lang talaga kami dito guys kasi palong-palo din yung mga kalaban namin dito. So yan, trio gameplay to, ka-trio natin dito yung Karina tsaka yung ano, Aurora. So yun yan, nag-ulti na ako dito guys. Ang sakit talaga nung ano, Karrie. Yata pa ako dito guys, wala na ako nagawa. Nag-flicker in pa yung Karrie. Though nabigyan naman namin siya dito. Pero yeah, ako yung kapalit. Which is not a good trade, okay. So bigyan na naman ako zero to nine score ko dito. So subukan ko sanang iligtas yung tower namin dito pero napilitan na ako mag-flicker out. Pero nabigyan naman namin dito yung kay, kay Carry. <laughs> Carry. <laughs> Pero yun, na-dep ko ata to. Oo, na-dep ko nga. So sinusubukan ko lang talagang i-dep yung mga towers guys. Okay lang kahit marami silang kill. Pero basta guys, iligtas natin yung tower. Hindi na magre-respawn yung tower na yan guys. Tayo magre-respawn pa tayo. Okay. Pero syempre dahan-dahan lang sa pagdedepa. Pag alam nyo hindi nyo na kaya, bitaw na. Para hindi tayo nasasaktan, di ba? Diyan, diyan ganyan kasi tayo nasasaktan eh, yung ano, umaasa ka sa mga bagay na hindi naman dapat. So tara, back to the ball game. Napunta sa kung saan eh, no? Akala ko talaga masisecure namin yung turtle dito, pero akala ko lang pala. Galing magsisecure ng objectives ng Fredrinn nila eh. Tapos ayan, gigil na gigil na yung Fredrinn guys. So medyo nag-iingat lang talaga ako dito kasi kapag kakulay gray na yung shield niyan, eh, isang ulti lang tayo dyan. So yun, napilitan na kami mag-out dito. Ang sakit nila dito guys. So tapos hindi pa ako bumabawas. Ano lang build ko dito eh. Tawag doon, Corrosion Scythe pa lang, wala pa akong D H S. Since napugo talaga ako kanina nung early game. At yun, nakala ko talaga mabibigyan ko yung Vexana dito kaso nabitin yung damage natin pagka flicker out ko. Flicker out ba yung tawag doon? Basta lumayo lang tayo ng konti pero it's choke time para sa mga kalaban guys kasi sinalo nila dito yung second skill ko. Ayun, nakita niyo yung carry guys, pumasok tapos yung Y Z hindi na nakapag-out. Buti na, na talaga may magic play tayo dito kaya nabuhay pa ako. At dito sa Lord fight na to, dito na nag-choke yung mga kalaban. Tingnan niyo yung Hylos guys, nasa top lane. Buti na lang talaga. At yun, pwede na tayo mag-ulti dito. Dito natin nabigyan yung ano eh, tawag doon yung Vexana. At yun, yung top si Idol guys, nasecure namin yung Lord. Tapos nawala sa mapa yung Fredrinn tsaka Vexana. It's uh, ano guys ha, choke time para sa mga kalaban. Kasi tingnan nyo, nag-audition na sila dito guys. And yung wag na wag nyong gagawin kapag uh, nabigyan na yung dalawa nyong kakampi. Eh wag na wag kayo mag-audition guys. Ayun, tingnan nyo, nag-audition din yung ano dito, Y Z. So hindi ako nag-Trinity build dito guys, pero nag-build ako ng Windtalker. So bali, ayun yung pang attack speed natin. And meron din ata yung ano eh, tawag doon, movement, movement speed. Muntik na yun ah. May kare pala sa gilid. Kung nagkamali ako ng lakad doon, siguradong burado ako sa mapa eh.
So syempre guys, pang counter natin sa mga kalaban, Malefic Roar tapos si Halberd. So dito guys, tamang ulti lang ulit tayo. <laughs> Yatap sa atin to guys, malalambot tong mga to. So nabid ko na dito yung Malefic Roar. So tamang pre-hit na lang tayo and proper positioning talaga guys. Ganda nung ulti dito nung ano, eh, Tigreal, kaso hindi niya na second skill yung mga kalaban. Pero okay na yan guys. Ang mahalaga mabibigyan natin dito yung Fredrinn ng kalaban. Yun, yatap. Tapos meron pa kaming Lord sa top lane ah. Basag na basag to guys. Yari sa atin tong tower ng mga kalaban. Nag-flicker in ako dito kaso hindi tumama yung second skill ko. Sayang talaga. Pero okay lang yan guys. Ang mahalaga nakapag-push tayo. And syempre guys, positioning talaga. Kasi kapag naliparan tayo ng Y C dyan tapos natalunan tayo ng Fredrinn, may kalalagyan tayo. Tingnan nyo, buti na lang talaga ang umabot sa akin is Y C lang. Nakapag-out pa ako dito, salamat na lang talaga sa emblem natin. Tapos walang tinamaan yung ulti ko doon. <laughs> Ang lupit eh, walang tinamaan yung ulti ko. Pero ang ganda nung ginawa dito guys, nung ano namin, no, yung Tigreal talaga nagpahabol siya dito guys. Tapos nasetan niya dito yung ano, tapos sino ba to? Ayun yung Vexana ng kalaban dito, nag-choke yung mga kalaban guys. Choke time talaga nung bandang mid to late game na eh. Kasi tingnan nyo yung carry guys, oh, nalambot siya, i-flicker out siya bigla eh. So yun, ito guys, another clash. Tamang tambay lang talaga ako sa bush. And kapag ka alam kong busy na yung mga kalaban, doon tayo papasok. Sobrang sakit na natin dito guys, to the point na kahit balagbagin tayo nung ano, Y C dito, eh wala na siyang gagawin. Nakita nyo yun guys, lumipad lang siya doon sa loob ng ultimate skill ko, bigla siyang nawala pagbaba niya eh, no? <laughs> Tapos dito guys, another one yung Y C, ayan na naman no. <laughs> Sobrang lambot na nito guys. Naka-damage build din yung ano eh, yung Y C dito. Buti na lang talaga umabot yung windchant dito nung carry. Kung hindi, mabubura din to sa mapa eh. So ito guys, Lord Fight. Grabe yung ano, Lord Dance dito. Nakita nyo yun guys, nakapag-out pa yung mga kalaban tapos muntik ay na-reset nga yung Lord dito. Pero yeah, nakuha namin yung Lord guys. So bali, ito na yung last clash. And dito sa clash na to, naubos yung mga kalaban. Nabigyan natin dito yung carry ng mga kalaban. Tapos yung Y C walang kadala-dala. Natanggal na dito yung immortality ni Idol pero nakapag-out pa siya, which is a good thing para sa kanya guys. At yun, buti na lang talaga tinamaan na second skill ni X B yung Vexana at nabura na rin siya dito ng tuluyan. So meron na akong ultimate skill, pwede na ulit natin balagbagin yung mga kalaban. Fredrinn dito, gusto pang mag-out pero hindi na siya makakapag-out dito guys. Yatap dito yung Fredrinn, tapos yun, tamang tower lock na lang ako dito. Ito yung isa sa pinaka the best na pwede nyo gawin guys para manalo, which is yung mag-tower lock. Yun, focus lang sa objectives. Nice G! <laughs>